Felip, oo nga.
Oh yes, si Felip.
Grabe yung ano mo, parang mas nakilala talaga siya.
Yung nakilala talaga si Felip ba, SB19, si Ken. Grabe talaga, na-amaze ako kasi parang naalala daw niya ang tiyahin niya sa akin.
Ay, wag na.
Oo, naalala niya.
<laughs>
So, ako naman happy ako dahil alam mo yung parang komportable siya sa akin, nakipag-usap.
Oo, tawa lang siya ng tawa.
Saka gusto pa nga niya matagal ang usapan namin, kailang may schedule pa kami.
Oo nga.
So sabi ko, marami ka pa, bumalik ka sa amin, Felip, ha. Kaya sana magkaroon pa ng round 2 for Felip.
Round 2, no? Oo.
Kasi marami pa talagang na hindi pa namin na-unlock na mga kwento about sa kanya.
Maraming tatanong, siya ba yung bias mo sa SB19?
Siyempre, kay Bisaya man. Alam mo naman tayong Bisaya.
Bisaya, Bisdak eh.
Ang gusto ko si Ken. Actually, lahat. Oh, sorry, sorry. <laughs> Nag-drop pa. Lahat sila gusto ko sa SB19. Pero syempre, iba talaga pag Bisaya talaga.
Oo.
And si, sino yun isa si, gusto ko?
Pablo.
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 Si Pablo talaga kasi
Bakit sila? Bakit si Pablo?
Anong meron?
parang nakita ko si Pablo na parang meron kaming similarities. Yung parang, alam mo yung parang yung pagka down to earth ni Pablo, parang nararamdaman ko.
Oo.
Tsaka kasi iba din talaga pag so, sila yung mga bias ko. Pero lahat ng SB19 is bias natin lahat.
Oo nga. Sana no, kahit hindi lahat sila Bisaya, pwede mo sila i-guess lahat, no?
Oo nga, sana ang Kuan on One, hindi lang siya magiging Bisaya soon.
SB19 as a whole.
Siguro pagdating ng panahon, sana magkaroon na Kuan on One universe.
Oo.
Yung parang pwede na kahit English, no?
Correct, oo.
Pero ako naman mamatay, no? <laughs> Baka naman sa English yung